Hey, hey! Good morning! Good morning mga kapwa ko soberanong mamamayang Pilipino, lalo't higit ang aking mga kahanay sa puwersa 99.9% ETSAPUWERA. Sa pagpapatuloy natin paglalakbay patungo sa tunay na demokrasya kung saan ang ating lipunan ay makatarungan at makatao sa makatuwid, makadiyos. Umpisan po natin ang ating pong kwentuhan. Oh. Umpisan po natin ang ating kwentuhan dito sa aking... Ako po kasi naanyayahan sa Palawan, sa Puerto Princesa. Yung aking kaibigan na isang leader ng mga grupo ng mga indigenous people, no? Samot-sari mga tribo sa buong Palawan. Ano, para daw ako ay magsalita, guest speaker baga, no, ukol sa jury justice system advocacy. Ito po yun eh. Asa na siya? Ah, hindi pala yan, ha? Bakit ganyan siya? Dali mo na. Ayan, ito yun. Dito siya. Oh, sentido komon pa rin yan, ha? Anyway, nasaan ba siya? Baka ito. Ah, ito nga.
Oh, ito naman po ay sa isang radio station, nakapanayam po ang inyong lingkod. Kasama si Camilo, ang aking buddy-buddy noong araw, no ha? Ukol sa beauty naman, ganun pa rin, beauty na hukuman trial by jury. Pero paandarin natin kasi pag hindi siya umaandar, abay, hindi magkakaalaman kung ano yung aking pong sinasabing trip to Palawan. Oh, ito po yung ating mga kaalyado, oh, ating mga kaisa sa juror advocacy. Oh, yan po, napakapanayam din po kami, na-interview po kami doon sa Radio Palawan. At ito po yung pagpupulong kasama po ang iba't ibang grupo ng mga indigenous people, ano, open forum, at hindi ko po sila pinaasa doon po sa IPRA Law sapagkat batid ko or sa halip iminulat ko sila na kahit napakagandang batas para sa mga katutubo, paglanding noon sa hukumang palakasan, ala pong silbi. Oho. So hindi ko sila pinagbubula, iminulat ko sila sa nagdudumilat na katotohanan. At alam nyo yung mga tribo, no ha, yung mga katutubo, hindi po mahirap kumbinsin patungkol sa beauty na hukuman trial by jury sapagkat panahon pa ng kanilang mga ninuno, bago pa tayo sinakop ng mga Kastila, sa bawat balangay, sa buong kapuluan, hukuman trial by jury of the Council of Elders ang umiiral. Kumbaga yung pong pinauso ng Great Britain noong 1215, England, Magna Carta of 1215, kung saan ay <clears throat> ipinauso ang hukuman trial by jury, nakarating na po sa Pilipinas. At saka lamang po na tuldukan yon, pinalitan ng hukuman trial by palakasan ng mga Espanyol, oh, na instrumento nila sa pang-aalipin, sa pandarambong, bla bla bla. And so isa po sa aking mga kumausap po sa akin noon doon, ito pong pamilya Gancing, ano po. Oh, pakinggan po natin ang kanilang daing at hinaing. Ano?
Rhea.
Rhea.
Gancing.
Sino yung nakulong? Tiya mo ba?
Tatay ko po, at saka nanay ko, mga ate ko, at saka kuya ko.
Nagbenta kamo kayo ng lupa sa kanila, kay Teresa.
Isang hektarya at kalahati.
Isang hektarya at kalahati. Tay, ano pong tribo ninyo?
Tagbanwa.
Ano ang pangalan ninyo?
Rodrigo Gancing.
Ilang taon na ho kayo?
72.
Bakit nandito ngayon kayo ngayon sa provincial jail ng Palawan?
Pinalupa kami.
Hmm?
Pinalupa kami.
Bakit kayo hinuli?
Tungkol po sa Kakaingin po.
Pagkakaingin. Oh, yung bang kinakaingin ho ninyo, matagal nyo nang kinakaingin to? Mga ilang taon na sa tansya mo, sa pagkaalala mo?
Sinimulan ko ng kinaingin ko po yan 73.
Ngayon, <clears throat> gaano kadalas na yung area na yon, gaano mo kadalas kinakaingin?
Kuwan po. Bawat ika-dalawang taon po kinakaingin ko dahil may mga tanim ako.
Bawat 2 taon. Ano naman po tinatanim ninyo doon?
Mga niyog po.
Mga niyog.
Po, makikita rin po.
So ayan, si Mr. Gancing at ang buong pamilya niya. Si Rhea, yung una kong kumausap sa akin kanina, isang anak niya rin, yun na <laughs> nakaligtas. No, sapagkat wala siya sa bahay nila noong mga oras na sila ay dinampot. At dinampot sila dahil sa gawa-gawang kaso. Ha? Illegal cutting of trees. Ha? Sa lupain ninuno nila. Ha? Minana pa sa kanilang mga kaapu-apuhan, kalululuhan. Ha? Ang sister ito, no ha? Hindi sila pinatawag sa barangay captain man lang, no ha? Para abisuhan na may reklamo sa kanila, laban sa kanila. Ha? Yung po nagrereklamo sa kanila, mukhang ano siya, konektado. <laughs> Oh, may kwarta, oh, dumiretso doon sa piskalya. At doon sa, alam niyo kung sino pang nagtumulong sa mga kalaban nila, sa gustong kamkamin na lupain nila? Mismong <coughs> yung PENRO. Yung provincial Environment and Natural Resources, blah, blah, blah. Yung pa tumulong. Gumawa sila ng inspection kuno. At yung mga puno na kuno'y pagkakala, malalaki na pinutol, hindi totoo. Gawa-gawang kwento, eh ganito lang. Ang pinakamalaki eh gabinti. No? At saka isa pa, lupang ninuno nga ito eh. Ancestral land po nila ito. Oh. Pero, yung pong prosecutor, oh, sa Puerto Princesa, ni hindi din po sila inabisuhan. Saka na lang nalaman nila na may reklamo laban sa kanila dahil po meron na silang warrant of arrest. Pati yung judge kasabwat. Oh.
Sa pag-uusisa ko doon, kumuha ko nung yung transcript of record nung kanilang kaso, no? Well, yung mga dokumento. Oh. Kumuha ako doon sa opisina ng judge, ano, sa branch na yun. Nakalimutan ko na kung ano yun. So agad ko itong ikino-ordinate sa NGCP. Oh, NGCP ba? Ay, NICP. NICP, ano ah? Yung komisyon ng Indigenous People. No, ah? At in fairness, nagpadala din naman sila ng abogado. Oh. In fact, nung bumalik na ako rito sa Maynila, nakakausap ko pa yung abogado sa telepono para subaybayan kung ano na yung nangyari sa kaso. Abay, kamukat-mukat mo. After several weeks, di na ako sinasagot. Oh, naglaho ng bigla na parang bula yung abogado po, oh, ng gobyerno na sinuswelduhan para sila ay pangalagaan. So, wala pong kakwenta-kwenta ang batas kahit gaano ka special law, no? Paglapag sa hukuman trial by palakasan ng mga abusado, traidor, land grabber, ano, mga kawatang kuno ay politician. Lagana po at talamak. Oh, ang pangangamkam na lupain dun sa Palawan. At ang mga may kagagawan, abay mga politician. Oh, politician. Mga kawatan na kuno'y mga politicians. Ano? Now, pag-usapan po natin yung hukumang trial by jury. Alin? Kung hukuman trial by jury na po ang umiiral sa bansa, hindi mangyayari po ito. Oh, sapagkat hindi po piskal o prosekutong ang merong mandato na maghain ng kaukulang kaso. Hindi po. Oh. At yan nga po ang ating isusulong, hindi po ba? Ha? Mga kapwersa 99.9% ETSAPUWERA. Oh. Yung po ating isinusulong doon po sa Bill of Rights. No? Article 3, Section 14, Paragraph 1. At ano ipapalaman natin doon? Walang sinuman ang maaring kasuhan ng kriminal man o sibil, maliban na lamang kung mayroong akusasyon o kaya ay sakdal na nagmula sa grand jury.
Grand Jury of we, the sovereign Filipino people, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. Sila po, ha, ang didetermina kung may probable cause. Sa kaso ng mga Gancing, no ha, gagawin natin halimbawa. Oho. Halimbawa, may nagreklamo. Yung nagreklamong iyon, siyempre, imbestigahan ng piskal. No ha? Titingnan niya kung ano yung mga batas na maaring nilabag. No? At mangangalap siya ng mga ebidensya at testimonya. Pagkatapos, dadalhin niya doon sa grand jury. Doon sa at least 16 o kaya 23 mga grand juror na mga pangkaraniwang Pilipino tulad mo, tulad ko. Oh. Tayo lalo-lalo na sa hanay ng 99.9% ETSAPUWERA. Oh. So ilalapag niya doon yung kanyang mga ebidensya. Siyempre kung ano yung batas na maaring nalabag. Aha. At malinaw na malinaw, eh siyempre gagamitin niya yung <laughs> IP law. <laughs> Di ba? IPRA law. Di ba? Eh sasabihin niya sa mga jurors, mga boss, ladies and gentlemen of the grand jury, ito po yung batas. Oh. At ito naman po yung kanilang reklamo. Oh. At ito yung mga ebidensya. May mga pinutol silang kahoy na pagkaliliit. No, ha? Kasi every 2 years niya kinakaingin ni Mr. Gancing eh. O ba't na tayo napunta dyan? Sandali muna, balik muna tayo. <laughs> Balik muna tayo. Ay, hindi, sige. Iwanan na natin siya. No, ha? At igarahe muna natin siya. At siyempre, bubuksan natin itong ating nasaan na siya. Nawala na. Pati ang pambirang pati. So, <laughs> ito siya. Oh, ilalabas po natin yung ating mahiwagang billboard. Yan ha. So, pag ginawa ho yun ng piskal, eh, tanga na lang yung piskal, prosecutor, kung ilalapag niya pa doon sa mga grand jurors. Yung alam niya na wala naman nilabag sa batas itong pamilya Gancing. Di ba? So malamang lamang siya na mismo ang magtutuldok doon sa kaungasan. No?
Kahit anong suhol pa ibibigay sa kanya, di niya po magagawa yon. O ngayon, pag nagpumilit, halimbawa, yung nangangamkam, didiretso na siya magreklamo kasi pwede. Diretso siya magreklamo doon sa grand jury. O, tatanungin siya, ano ba ang mga pruweba mo, elemento ng iyong kaso? Siyempre, tatawagin pa rin yung piskal. O piskal, pakipaliwanag mo nga ito rito. Ano ba ang punto, legal na punto nitong mga nagrereklamo? So ilalapag ng prosecutor sa mga grand jurors. No? Eh, siyempre, gamit ang sentido komon, no, ibinalandra sa kanila kung ano yung batas na pinagbabatayan, ay antimano, sa basurahan po ang bagsak ng mga ngamkam. No? Sa basurahan. No? Hindi ito aabot ng first base, ano? Kung sa boxing pa, eh, knockdown on the first, hindi na knockdown, knockout na siya sa first round pa lang. Kasi wala nang batayan eh. Di po ba? Pero dito sa ating kasalukuyan, hukuman trial by palakasan, sinuhulan niya ang taga-Penro, DENR. Eh, siyempre, tanggap naman sila. Oh, baka sila pag gumawa ng paraan eh. Eh, siyempre, may bayad yun. Gumawa sila ng report. O, yung report nila, ginawang basehan naman ng prosecutong. Ay, yung prosecutong, siyempre, papadulasan mo rin yun. O ngayon, ang prosecutong naman, siyempre, bibigay niya doon sa judge. Ang judge mag-i-issue ngayon ng warrant of arrest. Another padulas na naman yun. Hindi po ba? Wala tayong kalaban-laban po tayo mga mamamayan sa hukuman trial by palakasan na uso ngayon sa ating bayan. Ano ha? Hukuman trial by palakasan ng mga abusado, ng mga traidor, ng mga land-grabber, mga drug lord, smuggling lord, gambling lord, mga mamamatay tao, at mga kawatang kunoy politisyan. Sila po ang may control ng hukuman trial by palakasan. Instrumento po nila ito laban sa atin. Oh? Na PUWERSA 99.9% ETSAPUWERA. So ang tanong, kahindik-hindik na tanong, oh, na nagmamakaawa para aking itanong sa inyo. Diba? Hahayaan na lamang ba natin? Oh. Lalo pang lalala po ang sitwasyon na ito. Oh. Lalong lalala. Na manatili ang ganitong sitwasyon.
Patuloy tayong aapihin yung ating pong kapakanan, mga karapatan, at kinabukasan po nating puwersa 99.9% ETSAPUWERA ay basta-basta na lang ng tinutukhang. Hahayaan ba natin? At ang mas petmalo, oh, ito ba ang klase ng lipunan na ating ipamamana sa ating mga kaapu-apuhan? Oh? Till His kingdom come? Oh? Oh, lalaban na po tayo. Magkaisa po tayo. Ang ating pong bigkis ng pagkakaisa ay ang pagsusulong ng hukumang trial by jury na maipairal sa bansa. Ito po yung ating kalasag at tabak laban sa mga abusado, traidor at kawatan na kuno'y politisyan sa buong pamahalaan. Oh. At napakasimple lamang po ng labanan na ngayon. Oh, hindi na ho natin kailangan magsukbit pa ng kris, tabak, hindi na, espada, flamenco, pinuti, pinuti, no? Hindi na ho. Gagamitin lamang po natin ang tigi-tigisan nating sagradong boto. Bagaman tigi-tigisan lang yun yan, pero pag pinagsama-sama, sandamakmak po ang ating mga sagradong boto. Salat man po tayo sa kwarta, nasa atin po yung sandamakmak na sagradong boto. Oh. Kaya ho tayo napapalautan nitong mga traidor at kawatang kunoy politician dahil hindi ho tayo organisado. Oh. So, para lang may iba, subukan nating organisahin ang partido KKK 2.0. Opo. Demokratiko. At sa hanay po nating mga ETSAPUWERA, manggagaling po yung ating mamanukin. Hindi po pera-perang politika ito. Oh, yung pong nangangalingasaw na pinauso nilang pera-pera politika, ibasura po natin yan. Oh. Walang pera-perang politika. Tayo na rin pong tatayo na makinarya politika. Nasa atin yung boto. May social media. Empowered na po tayo. Oh. Nina Bill Gates, nina Mark Zuckerberg at yung isa pa sa Steve Jobs, ano ho? Meron na tayong boses ngayon. Hindi lang boses. Audio visual. Aha.
So, madali na po sa atin ang mag-organisa gamit ang social media. Ha? At bukod po rito sa pagsusulong ng jury justice system, no, para for the empowerment of we, PUWERSA 99.9% ETSAPUWERA. No, bukod dyan, marami pa po tayong mga plataforma na kapaki-pakinabang, no, <clears throat> para sa ating lahat. Oh. <clears throat> Siyempre, <clears throat> una-una na riyan, panagutin natin po yung mga land grabber. <clears throat> Oh. Meron pong batas, Commonwealth Law 141. <clears throat> 1936. Oh, may limit <clears throat> kung ilang ektarya lang ang pwedeng aariin, pwedeng bilhin sa gobyerno ng Pilipino 18 anyos pataas. <clears throat> At kapag halimbawa, korporasyon naman, no ha, may limit din. Itong mga land grabber, ang ginagawa po nila sa malawakan nilang pagla-land grab, nag-iimbento ng mga, nagpaparehistro ng mga dummy corporations. <clears throat> Tapos i-consolidate nila, oh, at ibebenta doon sa pinaka <clears throat> principal nila. No? Ganun po ang diskarte nila. Madali pong mahuli yan kung tutuusin, kung gumagalaw ang Secretary General na siya pong may mandato para protektahan ang pagmamay-ari ng lupain, para maipamahagi ng sakto ang mga lupain. Hindi naman po natin hinahadlangan, hinaharang po yung mga developments na halimbawa yung ginagawa ng Ayala, ng pamilya Villar, ano po. Hindi naman natin yan dapat nahadlangan. Pero wag naman sila masyado swapang. Oh. Swapang sa pangangamkam ng lupain, technical, kumbaga. O hindi man direktang land grabbing, technical land grabbing ang ginagawa po nila. No? At huwag silang gahaman sa kita. Oh, kasi dapat doon sa kinikita nila, meron pong certain percentage dyan, oh, na substantial, hindi lamang po real estate tax ang babayaran nila riyan, no? Para naman po sa gobyerno yon. At siyempre, para huwag manakaw ng gobyerno, first things first, justice change.
Oh, nanahimik na ito. Bakit? <clears throat> Hindi pala siya nakadire-diretso. Well, anyway, hanggang dito po muna ang ating palatuntunan sa episode number 3 na po tayo, no? Ng ating pong journey patungo sa makatarungan, makataong lipunan, sa makatuwid, makadiyos. No? Hanggang sa muli, kung pa rin po inyo laging nakahandang maglingkod, Mr. Juror, Dr. Sixto Kitkilatis Lagari po lamang. Dapat lang, juror ka. May God bless us all. May God bless Philippines.